Magandang araw, mga ka-DSK Vlog. So nandito po tayo ngayon sa Balungis National High School. Ito po ang kaganapan dito sa Balungis National High School kung saan ay umabot po ang tubig sa hanggang sa tuhod. Ano? Pati na rin po ang ating stage ay lumubog na rin po ng tubig. Ayan. So, medyo malalim-lalim na rin po ang ating tubig, baha dito sa Balungis National High School na kung saan ay kauna-unahang history ng ating lugar o ating eskwelahan na ganito kalalim ang tubig.